At may huli. Ayun oh, meron nga oh. Nakasabid na. Ayun oh. Nakasabid. Nagsabid na. Yan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ang oras po natin ay alas 5. So, nandito po tayo ngayon sa isang liblib na lugar sa Sapa. Maglalagay tayo kasi ng taan sa palos. Yan, kasama natin si Kahunter Aaron. Yan. So, ang pamain namin po ay ito. Buhay na palaka po yung pamain namin ngayon. Yan, sana pala rin kami. Kagabi sana maglalagay po kami ng taan. Kaya lamang po ay nagbaha kagabi. Tapos kanina bumaha pa rin pero hindi kalakasan. Yan, so abang-abang na lamang po sa aming paglalagay. Ito po yung pamain namin, buhay na palaka.
Papa, ang lakas tapos din niya.
Oh, ang lakas ng tubig ano.
Kanina, no?
Oo.
Tapos din niya.
Yan. So abang-abang na lang po sa aming paglalagay. At kami po ay papunta pa sa aming spot na paglalagyan. Yan, ito po yung sapa namin paglalagyan. So papunta na po kami sa spot. Yan guys, so dito ang una naming spot na paglalagyan ng kawil. Sana meron dito. Yan, napakagandang spot. Isang napakalaking bato. Yan, sana makahuli kami rito. Yan guys, so maglalagay na tayo. Yan guys, ito po yung ating ilalagay na unang kawil. Yan. At naglagay din po tayo dito ng isang taan dito sa spot na to. Yan, ito po. Yun yung pain natin.
Yan guys, ito na po yung ano natin. Kawil number 9. Yan, so dito natin ilalagay. Yung pinakanghuli natin kawil na ilalagay. Yan, dito po. Pinatay din po natin yung palaka dahil po malakas yung agos. Para lumubog po yung palaka. Yan guys, so napakalakas pa po ng tubig. Yan, so abang-abang lang po bukas ng umaga. Ito nga po pala yung aming spot. Isang napakalaking bato rin po ito. Sana may mahuli rito. Yan. So bukas ng umaga na lang po. Siguro araw po natin papandawin para mas kita po yung mahuhuli. Yan, so maraming salamat po at abang-abang lang po bukas na umaga. Yan, ngayon po ay nandito tayo sa isang daan papunta sa ilog, sa or sa sapa. Yan, kasama natin si Aaron. Yan, nandito siya. Sana hindi naanod ng baha yung aming mga nilagay na taan kahapon. At sana swertihin tayo, may mahuli tayo isang ng mamaw o yung malaking igat. Dati kasi nung isang taon, dito tayo nakahuli ng malaking igat sa ilog na yon na ating pinaglagyan. Kaya abang-abang lang po kayo sa aming pagtitingin ng aming taan. Yan, sana swertihin tayo. Yan, papunta na kami. Malapit na.
A few moments later.
Yan, nandito na po tayo sa ating spot. Sana may huli yung ating nilagay dito sa lugar na to.
Ano yan?
Ayan. So wala po atang nahuli yung nandito. Lumakas po yung tubig kaya ayan, wala po. Walang huli.
Ilang po. Yung hulingan eh. Dahon.
Dahon daw po ang huli, sabi ni Aaron. Naiwan si Kahunter Aaron. Yan, hintayin muna natin.
Yan guys, so nandito na po tayo sa spot ng malaking bato. Sana may huli yung nandito. Yan, hindi po nakahuli yung ano nilagay natin dito sa spot na ito. Yan, tingnan natin yung nilagay natin taan dito. Sana meron na. Yan yung isa. Yan, nandito na. Walang huli. Wala na, malakas kasi yung baha din kagabi. Natanggal yung mga pain natin. Yan guys, so titingnan natin yung nandito. Sana may huli na nandito. Ito na yung pansampu nating kawil. Ay wala. Napakalakas talaga ng baha kagabi. Nadala yung ating mga pamain. Yan, wala. May dalawa na lang tayong titingnan taan. Yung mga pain kasi natin nagkatanggal dahil ang lakas ng baha kagabi. Buti na lang hindi na sinigundahan.
Malungkot si Ka-Hunter Aaron dahil wala pang huli, wala pang huli. <laughs> Nangungulangot to. Mga kapepe. Yan guys, dito tayo naglagay ng isang pinakahuli natin taan. Sana may mahuli. Ayun. Pero parang may huli yung ating kahulihan, no? Nakahitad yun, umuuga, meron nga. Yan, oh. So meron po, hindi po tayo zero. Yun, meron. Salamat, may huli. Ayun, oh, meron nga, oh. Nakasabid na. Ayun, oh. Eh, may huli, oh. Nakasabid. Yan, pwede na. Medyo malaki-laki na rin. Yan, oh. Kala ko zero. Yan, so kakalagay natin. Buti na lang, nakahuli pa. Ito ko ng palos. Ayan ang sabid, eh. Biktina. Nagsabid na. Maliit din. Ayan, oh. Biktina. Ano ng tama, oh. Pero buhay pa.
Malaki-laki na.
Malaki-laki na. Okay na rin.
Dugo na pati ito tayo.
Oh. Talagang nagano siya, oh. <laughs> Pumulupot sa ano, sa katawan ng usiw. Yan, oh. Buti na lang nakahuli tayo.
Lagyan na natin sa sako yan. Diba?
<laughs> Ayan, oh. Talagang ano siya, oh.
Malapit na makalpas.
Oh. Oh. Yan, oh.
Ano yung pindot?
Halos nagpakamatay na siya oh. Ay, anong ano. Buhay pa naman. Buhay pa. Pangalaang, buti din nakawala oh. Durog na yung palaka eh. Yan, buti na lamang po at <laughs> may isa tayo, hindi tayo na zero. Kala ko bukya na. Nakahuli pa rin. Napakalakas po kasi ng baha kagabi kaya yung mga pain natin, yung iba natanggal, tapos yung iba nakasampa na sa tabi. Yan, sabi. Hirap tanggalin, nagpulupot po kasi maigi sa ano. Boy pa. Yan guys, so uwi na kami. Yan, buti na lang yung pinakanghuli ay may nakahuli kami. Kala ko zero na. Yan, so okay na rin kahit hindi malaki. At least nakahuli po tayo.
Ba?
Yan guys, so pauwi na po kami. Abang-abang na lang po kayo sa ating shoutout. Mamaya, pagdating sa bahay. Mamaya na lang po ulit tayo maglalagay ng kawil. Siguro mas maganda na mamaya. Kagabi po ay bumaha, kaya hindi po tayo nakahuli na maganda. Isa lang yung nahuli natin, kala ko pa, bukya pa. Yan, nandun si Hunter Aaron. Yan, dala na yung nahuli nating igat. Yan, abang-abang lang po sa ating shoutout. Yan po yung ating nahuli. Yan. Isa lang pero okay na rin. Hindi kalakihan. Yan guys, so isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Yun, kahapon po ay tayo ay naglagay ng mga taan. Kaya lang po, kagabi, pakalis namin sa ilog yun. Umulan ng malakas, nagbaha, yun, natanggal yung ibang mga pain, yung iba na anod. Dalawa sa ating taan ay naanod, nadala ng baha.
Yun, pero nung umaga medyo mahina na ulit yung tubig, kaya yung mga natira nating taan, yun na kami nakahuli naman tayo kahit isa. Yun, maraming salamat pa rin sa biyaya. Anya, shoutout po muna tayo. Shoutout po muna sa ating taga-subaybay na si Noiski Amahido at Adel Babatio. At shoutout din po kay Ma'am Bernaldine Aguilar from Occidental Mindoro at sa Aguilar family po, shoutout. At shoutout din po kay Joshua Perez at sa Perez family. Yan. At shoutout din po kay Marindo Piñana. Yan, shoutout po. Maraming salamat sa suporta, ma'am. Yan. At shoutout din po sa ating mga kapwa vlogger na sina Sinihunt, Joel TV, yan, Betram TV, yan, shoutout po. Shoutout po kay Nan TV Mix. Shoutout po kay Sunflower Kitchen. Shoutout po kay Tia Gina Channel. At shoutout po kay June TV Vlog at June Fishing TV, yan, shoutout po. At shoutout po kay Leonor Mix Vlog, yan, shoutout po. At shoutout din po kay Kailog TV. Shoutout po kay Melitin Province. At shoutout din po kay Kapitana Binosa at Capreden, yan, shoutout po. At shoutout din po kay Rapis for Fishing, yan, shoutout po sa iyo, Idol Rapi. At shoutout din po kay Reynan Fishing Adventure. Yan, shoutout po sa iyo. At shoutout po kay Yong the Hunter at Hunt Maising TV, yan, shoutout po. At shoutout po sa ating mga iba pang mga kapwa vlogger na hindi natin na shoutout, yan. At sa ating mga silent viewers yan, at sa mga subscriber, shoutout po. Sa mga gusto po nga palang magpa-shoutout ay mag-comment lang po kayo sa ating comment section para ma-shoutout ko po kayo sa susunod nating mga video. Yun lamang po at maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.